Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta? Kumusta ang benta ng ating sari-sari store? So ngayon, medyo okay na ang panahon. Hindi na masyadong mainit. Kasi nga, di ba, tag-ulan na naman. Okay, so ngayon ay kapupunta pa lang dito sa tindahan. Siyempre, ang ginagawa ni Ate Rose ninyo ay nag-check ako. Hi Kuya Dave! Si Kuya Dave ay naghahanda na para magluto ng dinner namin. So yung ulam namin ay munggo. Tapos, lagyan namin ng yung mga paa ng karning baboy. <laughs> Paa ng karning baboy. Ang tawag niyan mga sisi ko. Basta, yun na. So, ngayon, pagpunta ko dito sa tindahan, kasi ako na yung naka-duty, tinitingnan ko yung mga dilata. Ayan, minumove forward ko yan kasi nga, nababawasan na sa harapan. Si Kuya Dave, hindi niya ugaling mag-arrange ng mga dilata dyan. Tapos, yung mga powder pala doon. Ayan, magugupit ako mamaya. So, mag-vlog muna ako mga sisi ko kasi na-miss ko kayo. So, meron tayo ditong resibo. Ito ay nagkakahalaga ng 8,000 pesos. Meron tayong item doon from grocery. So, sisilipin natin yun mamaya. Pero bago yan mga sisi ko, magugupit muna ako ng mga powder. Kuha muna ako doon. Nasama tayo. Kuha muna ako dito sa likuran ng mga powder. At para maggupit-gupit na tayo mga sisi ko. Ayan, meron tayo dito mga overstock. Hirap wait lang. Ayan. Meron tayo dito mga overstock na mga item. Ayan, so ito yung susungkitin natin. May pangsungkit ako dito. Hirap. Ayan. Ayan, kuha tayo ng marami dyan ngayon. Tapos, meron din tayo dito mga sore powder. Ayan, against the light. Ayan, may pink, may red, white, at saka blue. So, kuha tayo ngayon dyan para magugupit-gupit si Ate Rose ninyo. Okay, so, nandito pala yung mga item from grocery. Ayan, ito mga chichirya. Ito chichirya. Ito pa. Tapos, ayan, against the light, lipat ako dito. Ayan, dito tayo banda mga sisi. Ayan, ito. Ito from grocery. Ayan. Meron tayong tatlong box ng Lucky Me. Dalawa yung pancit canton, spicy and calamansi. Tapos isang chicken. <laughs> Tapos meron pa doon mga sisi ko. Silipin natin yan mamaya. Pero bago yan, yun na nga, magugupit muna si Ate Rose ninyo ng mga powder na sabon. Kukuha tayo dito kasi nga doon sa harapan ay kalbo na. Gusto kong mapuno doon para ano, yan, kumuha ako sisi. Para ano siya, para maganda tingnan pag puno yung ating mga stock doon sa harapan. So dito lang ako kumukuha ng mga item at hahakutin ko doon sa harapan mismo mga sisi ko. <laughs> May bitbit na tayo. Hinihingal ako kapag masyado akong kumikilos.
Maki! Baba natin itong, ayan. Okay, ayan mga sisi ko, meron tayong wings. Ayan, kinuha natin galing doon sa likuran. Tapos breeze din pala. And surf na red. Itong isa is kulay pink. Tayo ay pupunta doon sa likuran para i-share ko sa inyo konti yung mga item na mabilis maubos dito sa aming tindahan. Yun yung nasa likuran, yung laman ng mga boxes. So, ako'y namimili ng mga fast-moving items lang talaga. Kasi nga, nadala na talaga ako kapag ako'y bumibili mga sisi ng mga item na hindi naman masyadong hinahanap ng mga suki, na i-expire lang. Tulad ng mga nabanggit ko na before sa inyo, yung mga infant milk, tapos minsan yung mga customer natin naghahanap ng item na parang sila lang yung nangangailangan, tapos wag talaga agad tayong bumili. Kasi nga, after that, wala nang maghanap. Ayun. So, yung mga sisi ko, unahin muna natin yung mga chichirya. Kasi dito na part is dalawang green na lang ang natira. Tapos, red, tatlo na lang. So, blue is wala na. So, ito yung i-display natin mauna. Punitin na lang natin yung plastic kasi sira naman siya. Ayan. Piattos. Piattos green, benta natin ng 18 pesos. Ayun. Tapos blue. Piattos na blue mga sisi ko. Parang tigsa 10 lang muna yung kinuha ni Ate Rose dito. Okay lang kasi anytime naman si grocery, order anytime kapag maubos. So, 10 lang muna para bago palagi. Meron din ako Nova na malaki. So, isasabit ko yan dito mamaya. Bubutasan ko pa yan mga sisi ko kasi yung mga malalaking mga ganito, nakasabit siya dito sa taas. Yung mga ano lang, mga ganito, mga maliliit ay dito sa front natin lagay. Ayan. Kaya puno na naman ang ating tindahan. Okay, so yan ang mga sisi ko. Binuksan ko na para mabilis na lang natin ipakita sa inyo. At saka itong tatlong box, hindi na natin bubuksan. Kasi ito ay isang box ng chili mansi na pansit canton. Ito ay chicken. Sa baba ay kalamansi, isang box. Per box na yung kinuha natin. Okay, so ito yung in-order ko sa grocery. Itong Ariel na may +1. So mayroon na sila. Kumuha tayo ng 10 ganito mga sisi ko. Ayan. So, Maki! Ayan, 10 ganito. Ayan, meron na tayo ulit. Tapos, Fujisan. At ano pa tong sa ilalim? Wings na kulay pink and wings na kulay orange. Ayan, mga non-food pala ang laman nito mga sisi ko. Puro powder na sabon.
Okay, so kumuha din ako ng tuyo na 200 ml. Tig 25 pieces ito mga sisi ko. Benta natin ng 13 pesos. Tapos itong suka is 10 pesos. And ano pa to sa ilalim? Biscuits. Biscuits. Ayan. Ito benta natin ng 10 pesos. Ano pa to sa ilalim? Mga biscuits pala. Kombi, dalawang kombi. Cream O. Kumuha ko ng dalawang blue at saka dalawang blue at saka dalawang choco. Dalawang milkies, tapos presto. Ayan, kunin natin para ipasok natin yung suka at tuyo dito mga sisi ko. Ilabas natin yung mga biscuits. Ayan, presto, cream O. 10 pesos na ang cream O natin. Ayan, ito yung mga biscuits lahat. Tapos, lipat natin itong mga tuyo at suka sa kabilang box para makita natin yung laman dito na side. <laughs> So, kumuha lang ako ng mga ilan lang kasi nga meron namang minsan may mga pa-free sila. So, ito lang muna, per pouch lang muna tayo, per pack. Lipat natin dito. Isang box na yan siya. Next ay crispy fry. Kapag nag-order ako mga sisi, ang nilalagay ko is 14 pieces talaga para isahan na lang siya. Ang laman kasi nito is 14. Kaya hindi na nila binubuksan. Ayan. And meron tayong flat tops. 2 pesos ang isa. Skyflakes. Display natin ito kasi wala nang Skyflakes doon sa harapan. Kumuha din ako ng mga Lucky Me na jampong. Tapos tang juice. Ayan, benta natin ng 22 pesos. Pomelo to. Ito yung ginano nila sa gin. Partner, bitchin. 5 pesos ang benta natin. Tapos Kopiko. Wala na palang Kopiko doon na nakasabit mga sisi ko. Isa lang kinuha ko. Tapos meron tayo ditong Smirnoff, Skyflakes na kondensada. Tapos, ito, Mang Tomas. Ano pa tong sa ilalim? Ayan. Itong kernel na corn. Okay. Ayan. Ito lang yung ano, nilalaman ng mahigit 8,000 pesos mga sisi ko. Tatlong box lang ng mga assorted. Ayan. Ito lang. And dito sa harapan, may mga kulang-kulang na rin dito. Unti-unti na rin nauubos. So, check natin yung mga gatas. Okay pa naman. Pero yung ano kanina, yung Kopiko na brown, ito yung paubos na. Ayan, wala na talaga. Diyan nakalagay. So, the rest is marami pa naman mga sisi ko. Ayan. Puno pa naman yung ating sari-sari store, mga juices. So, ang gidagdag ko lang is yung pomelo. Ayan, dito sa mga shampoo. Wala akong binili na shampoo kasi marami pa tayong mga shampoo. Tapos ngayon, after ko mag-vlog, ito yung tatrabahoin ni Ate Rose para igupit doon yung wings na kulay blue. Ayan, kasi malalim na siya. Tapos itong breeze doon sa ilalim din. And surf. Ayan, magdagdag tayo. Kasi gusto ko punong-puno ang lagayan ko dyan na party. <laughs> Ayan, hinihingal si Ate Rose yung mga sisi ko.
Okay, so sa ngayon, thank you Lord. Puno yung ating sari-sari store. Ayan, so kunting ikot lang. Ayan, ikot-ikot lang tayo mga sisi ko. Okay, so siguro ito lang muna yung update natin for today. At i-display ko pa yung Nova. Ayan, lagay natin dyan. Thanks for watching mga sisi ko. Love you all. Bye for now. Bye-bye!